So yun mga paps, binabad natin yung bagong lining ano. So nandito yung iba. Ayan. Walang problema kahit luma, basta mabasa lang siya. Lilinisan naman natin yan mamaya, okay? So ang paglagay nito, may timing to, no? Ito ang timing niya. Yan. At saka ito, may timing din to. Ito yung timing niya. So dapat pagtapatin natin yan mamaya pag naisalpak na natin. Okay, so lagay muna natin lining. Tapos plates. So yan mga paps, lagay na natin yung kanyang plates. So pagka dito tayo magpoporma, ito ang style natin. Kasi ito yung matalas, kasi nakaganyan yan kanina. Oh, so yun, pag ganyan tayo. Kasi nakaganyan dapat doon sa lining. Okay, sige. Ang kasunod naman. So yan, pangalawang lining. Yan, pangalawang plates. So, pangatlong lining. Pangatlong plates. Pangapat na lining. So, pangapat na plates. Hanggang apat na plates lang yan, pero lima ang lining. So, ibig sabihin, nasa taas yung lining na last, okay? Ayan. So, panglima na yan. So, goods na tayo dyan. So, yan mga paps, nabuo na natin yung lining tsaka plates. So, ito yung kanyang timing, tsaka ito yung timing. So, sasalpak na natin. So, yan yung timing niya. Tsaka ito yung timing. So, yan, sige. Paslak na natin. So, yan, baon na baon ano. So, wala siyang agwat. Dapat ganun lang. Timing to timing tayo. Okay, God bless.